Pinipicturan mo pa ko?
Siyempre.
Ah.
Fresh bayabas ang kinuha ng mga to, ha.
<laughs>
Di sila naglinis, bayabas. <laughs> Joke lang.
Ano yun eh? Ang liit ang kinuha mo eh.
Okay na, kuya.
Ayun ba?
Ayan, kuya, yan. Magkatabi.
Maliit yan.
Mm, hinog na.
Malalaki yan.
Thank you. Baba ka na dyan.
Okay na.
Kuya, hindi mo na kaya yung mga yan. Grabe, ang dami din, no?
Wala na. Okay na? <laughs>
<laughs> May palagay na tayo sa G C.
Busy.
Ayaw niyo kumain yan?
Wag na. Iba na ako sa loob. Malaki.
Huwag dyan. Trespassing ka na dyan.
Malalaki ito eh.
Siguro, siguro kuya, nung maliit ka, tirador ka din ng bayabas, no?
Eh. Oo, may ngipin pa ako.
Ano, may ngipin ka pa? <laughs> Eh, ngayon wala na.
Wala na eh. Oh, ito.
Thank you.
Okay. Sarap yan, lagyan asin.
Salamat sa may-ari ng bayabas.